Good morning. Good morning, guys. At ito po ang harapan ng aking mansyon. Di ba? Punong-puno ng mga bulaklak. Yan sa kabila naman, yan ay bahay ng aking kapatid. Sa lahat-lahat po ng bahay ngayon, bibihira ka lang makakita na walang mga bulaklak. See, di ba? Kung napapansin mo, yun sa kanya, mas marami siya, guys. Talagang pinag-ipunan nito para <laughs> magkaroon ng maraming bulaklak na koleksyon. Pero sa akin naman, kakaiba yung mga bulaklak na <laughs> nakikita nyo. Kasi, ayun, ito yung harapan ng mansyon ko. Yan. Yan. Pero may nahihiwagaan kasi ako dito, guys. Kasi, ayan, no? Ayan. Etong mga bulaklak na to, okay naman, hindi naman. Pero mayroon kaming bulaklak dito. Babe! Ali ragod na ako ipakita sa mga dali. Oh. Ito guys, oh. Natatakot ako kung anong klaseng mukha nito. Ito yung mga bulaklak namin. Ito yung nagtatanggal ng stress sa amin. Guys, kung napapansin mo, oh. Ubos ang dahon. Bebo, naubos ang dahon. Unsang klaseng sapat na, bebo? Abi na ko giputol ni Roman, unsa ba naa siya, oh. Unsa man na to ni? Alang-alang patyo na to ni o i-adto ni sa ubang dahon ni. Hadlok kay dagway, oh. Dili po ni siya banakon nga gamay. Oh, tanaw ko riyan. Ha?
Ano sa dong niya pa unong tanang dahon patyon gani na mo sa iba.
Ay, tinud kanyo saan na ko ni?
Ilabay na lang nimo tapos kalsada eh. Burot ng tanom diri hindi mo ilabay na.
Hadlok kay dagway, guys, oh.
Kuha ni magulang ko ng inspection ipatay na nako.
Oh, tanawa ra ko ng naong ana og unsang klaseng sa. Oh, kulba kay dagway ba, oh, tanawa ra ko do, oh. Taas. So, ingon sa akong igsuon nga gwapa, ilabay daw kuno ni siya or di patyon na lang. Loy pod no. Nagyaw-yaw siya, guys, kay madamay daw kuno tanan-tanang tanom ani. So, wa ko'y laing desisyon na ni, guys. Kundi ako ani siyang ilabay. Mangita tag ka ng kuan god. Tag ka ng papel siguro. Ito ani tag papel kay murag ka. Opya.
Kuhaon ako ni guys ha. Nawa, kaya ako aning tanggalon siya. Oh. Hurot gid eh, hotdon gid niya guys, dagway niya guys oh. So, ako guys, hindi talaga ako mahilig pumatay. Kahit na ano kasi yan sila ay nabubuhay. So, pakibukas nga si Straka. Kasi ihuhulog ko na lang siya doon sa aming kanal. Gawas ka man, dali man. Ha? Pasudlon na nako sila. Ang mga alaga namin marami. Dali man, dali man. Dali man. Hi, Day. O, kita mo, kahit saang bahay, mayroong bulaklak, oh. Ang kapitbahay namin, Sinday. Hi, good morning. Guys, oh, naay gipatay na ko day, oh. Ang akong bulak na nahurot na nga pahak, oh. So ulod siguro ning oh, ang akong raptor guys, nara na sa gawas sa amuang mansyon. So dili na ko ni patyon siya. Kaya ang uban patyon na nila pero ako alam ni siyang ihulog diri sa drainage. Yan. Bye-bye. Oh. Yun na. Bye-bye. Diha ka na lang siguro. So, yan guys, ang aming area of responsibility. Yan. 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 Sooner or later, itong aking munting bahay kubo, baka bubuksan ko ito para sa ating lugaw na dilaw. Kasi ang ganda din kasi sana dito kasi yung taas na yan, makikita mo, yan ay puno ng durian. Oh, di ba? So, yun lang muna guys and see you. At yun po ang bumungad sa akin itong umagang ito. Inubos yung dahon. So, bye-bye. Balik tayo. Roman! Roman! Lumabas yung aso ko guys. Alam mo, nakailang champion na rin ito. Nakaapat na injection ako dito. Ngayon lang guys. Puntahan muna natin yun. Saan ang aso ko? Ang aso ko guys. Man! Balik! Ano ka? Kung ginapagawas ka lang tapos kung asa-asa ka na mo ito. Balik.
Ayan yung aso ko, guys. Ayaw kong pinapalabas yan kasi madumi yan. Minsan umaakyat yan sa kuan. Sa kasigdaanan. Roman! Ikaw ha? Sulod, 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 sulod. Sulod, sulod. Ayan guys, yung gate namin guys, kasi ito yung mahiwagang gate namin. Nasira kasi yung remote control. Kaya ang gagawin namin ganito na lang. Yung remote control niya kasi nasira. Ayan o. Ayan, remote control. Pipindutin natin. Tapos may kuwan kasi yung ano, sensor sa taas. Kita mo yan. Yung sensor sa taas na yan, kinakailangan kakaway ka dyan. Pagkaway mo ganun, pak, bubukas na yan. Sulod! Yan eh guys. So, bago mo sa isarado, gaganon ka naman ulit. Focus lang sa sarado na yan. Okay. Sarado na. Tapos, ayan ang nakalagay dyan. Ayaw pagsulod kay mamaak ang among hero dog. Note ha, mahal ang injection. Bye! See you!